six months of using Rusi Flash one fifty X. Isahin ko muna yung mga naikabit ko na ng mga accessory dito sa motor natin. Pwede sa solo rider, kailangan siya lagi sa, ang, sa may angkas. Mapapansin natin is red pa rin naman siya. Natatanggal daw ng kusa yung tornilyo ng Rusi. Next natin mga tol is yung accessories. Wala daw mga ilaw ng Rusi kapag kakatagalan. So ito, check natin. Headlight, high and low. Ayan, working. So eleven thousand four hundred twenty-four odo na pala to. Ayan. Hindi ko siya naramdaman ng pagbabago sa performance. Bako, hindi pa naman siya nagbabago, hindi pa naman siya lumalata. Torque niya, nung paglabas ng kasa, halos same pa rin ngayon. Ito, mayroon siyang pinagbago mga tol, nung nagpalit ako ng upuan. Kung maniniwala kayo, maniwala. Kung hindi, hindi, wala akong magagawa. Basta yun yung na-experience ko dito. Antay ng ilan yung issue na na-experience ko dito. Kaya nga honest review, eh, sinasabi natin kung ano yung mga na-experience natin sa motor, positive man yan o negative, para may uh, reference yung mga gustong kumuha ng motor na to. Kaya dun tayo sa totoo lang, dun tayo sa talagang na-experience natin. What's up mga tol? Welcome back sa ating channel. Ah, medyo maulan lang ngayon. Ayan. Kaya medyo madumi si Flash kasi galing din siya sa biyahe. Galing din siya sa long ride kahapon, no? So for today's video mga tol is i-review natin yung six months of using Rusi Flash one fifty X. So kung matatandaan nyo, gumawa tayo ng one month of using Rusi Flash one fifty X, and ngayon naman is six months of using uh, this motorcycle. Actually seven months na nga eh. So ano nga ba yung mga pinagbago ng motor na to sa loob ng anim na buwan? Sa kanyang looks, uh, sa kanyang appearance, sa performance, and so on. No? So yan ang pag-uusapan natin ngayong araw na to. So bago mga tol, isa-isahin ko muna yung mga naikabit ko na ng mga accessory dito sa motor natin, no? So unahin ko lang mga tol is yung top box syempre. So meron na tayong top box. Ito yung una natin kinabit. And then syempre may bracket yan. Ayan. Meron tayong bracket. Ito yung upuan natin is uh, pina-customize na rin natin. Uh, pina-racing seat natin kasi uh, para hindi ako umuusad kapag sa biyahe, lalo na sa long ride. Step grill. So meron tayong step grill dito na pang Sniper one fifty, kinonvert ko lang. Uh, side mirror. Ayan, meron na tayo niyan. Cellphone holder. So shutter lock. Tapos meron na rin tayong busina na merong ano, stock horn. Ayan. So syempre may M D L na tayo. M D L. Yung ating radiator guard, lagyan na natin. Then syempre naka full exhaust tayo na M V R one. Ayan. Full exhaust na M V R one. Yung shock, pinalitan ko na to mga tol. Yung shock. So napanood nyo naman siguro sa vlog ko, nagpalit ako ng Owens. Kaya lang, uh, para sa akin kasi hindi siya pwede sa solo rider. Kailangan siya lagi sa, ang, sa may angkas or yung madalas magkarga ng mabibigat. Kasi medyo matigas siya eh. Natitigasan ako kaya binalik ko siya sa stock. Pero ah, meron na tayong shock niyan. So binalik ko na sa stock.
And then nagpalit na rin ako na itong brake master. Kaya nagpalit ako ng brake master mga tol kasi uh, explain ko mamaya kasi kasama to sa issue, sa mga issue na naramdaman ko dito sa motor sa loob ng anim na buwan. So proceed tayo mga tol, unang-una sa kanyang looks. So ano nga ba na itsura ng motor na to ngayon? Uh, based kasi sa mga comment sa tungkol sa Rusi ng motor is nagbabago raw yung kulay ng fairings. So tingnan natin tong motor na to. Ang color niya is red. Ayan. Kung mapapansin natin is red pa rin naman siya. So lahat ng part niya is red pa din. Ayan, red. Wala pa naman yung medyo nagko-color pink or medyo namumuti na siya. Wala pa naman. Ayan. Red pa rin siya. Red, red. Ayan, red, red pa rin. So, wala namang nagbago sa kulay niya mula nung nilabas natin tong motor na to. Kasi uh, sa mga nababasa kong comment, mga basher na ilang buwan lang daw nagkukupas daw yung fairings ng Rusi. Pero ito ngayon, ilang buwan na to, kaya wala pa namang pinagbago pagdating sa kanyang looks or sa kanyang kulay, no? Still yun pa rin, red. Okay, pagdating naman sa mga tornilyo, tingnan natin kung nagkulang daw ba, kasi yan din ang sabi ng mga bashers na nagkukulang daw yung <laughs> natatanggal daw ng kusa yung tornilyo ng Rusi. So kung mapapansin natin dito, so kumpleto pa naman yan. Ayan, pati dito sa ilalim, kumpleto pa yan. Kumpleto pa yan. Tornilyo, may mga pinalitan na ako dyan kasi gawa nga na nag-convert ako. Ayan. Tornilyo, kumpleto pa naman. Ito. Ayan, kumpleto pa yan. Madumi lang talaga siya kasi galing sa ride. Ayan, kumpleto pa yan. Okay, kumpleto pa yan. Pero meron lang akong ano, ah, isang dalawang pinalitan dyan kasi nga yung nagtanggal ako ng tornilyo dito is nasira yung pinakang gitna ng allen. Kaya pinalitan ko siya ng stainless. Kay kabilaan niya. Bilaan. Ayan, stainless na yan. No? So yan, kompleto pa yung ating uh, tornilyo. So next natin mga tol is yung accessories like mga ilaw, ganyan, busina, kasi nga sabi din <laughs> ng mga sabi-sabi is uh, nawawala daw mga ilaw ng Rusi kapag kakatagalan. So ito, check natin. Andarin natin. Yan. Hazard. Tingnan natin dito sa likod. Ayan, meron pa rin hazard. May tail light, may plate light. Siyempre, may brake light.
Headlight, high and low, ayan, working. Signal light and park light. So, working pa din. Kompleto pa din yan. So, pagdating naman sa panel is kompleto pa rin. So, eleven thousand four hundred twenty-four odo na pala to. Ayan. Okay. Kompleto. Busina. Meron. So, kompleto pa naman siya. Hindi pa rin siya kulang. So, uh, all lights working and busina. Pati push start, no? Next naman natin mga tol is sa performance. Kung ako kasi yung tatanungin nyo, hindi ko siya naramdaman ng pagbabago sa performance mula nung nilabas ko siya sa kasa. Uh, meron akong sinusunod kasi na driving habit ko. So usually kapag ka chill ride lang ako hanggang sixty, sixty, ah, six thousand R P M hanggang seven thousand, yan. Hanggang eight thousand. So kapag ganyan ang takbo ko, hindi pa naman siya nagbabago, hindi pa naman siya lumalata. So meron din akong specific na speed na sinusundan kapag ka nandyan ako sa mga R P M na yan. So ganun ako mag-base ng performance. And then pagdating naman sa torque, so wala pa rin siyang pinagbago. So same pa rin, torque pa rin tong motor na to kasi uh, hindi pa naman tayo nagpalit ng sprocket. So stock pa rin yung sprocket set natin. So fifteen forty-three. Ay, hindi, forty-two. Ito, ito, ito. forty-two. So uh, fifteen forty-two pa rin yung ating sprocket set. Kaya kung ano yung torque niya nung paglabas ng kasa, halos same pa rin niya yun. Same pa rin, wala pa rin pinagbago. Okay, sa vibration. Pag-usapan natin yung vibration. Ito, mayroon siyang pinagbago mga tol nung nagpalit ako ng upuan. Bago kasi ako magpalit ng upuan, so nararamdaman ko nga meron siyang vibration, 'di ba? Kahit naman sa mga unang vlog ko, sinabi ko naman sa inyo yan, hindi ko dinideny, meron siyang vibration pero hindi siya ganun kalakas. No, hindi siya kagaya ng mga ibang uh, Rusi na talagang mararamdaman mo yung vibration. Ito is uh, meron talaga siya. Kaya lang nabawas-bawasan siya nung nagpa-convert ako ng racing seat. Ito, nung nagpa-convert ako ng seat, nabawasan siya. Ewan ko kung bakit. Basta yun yung na-experience ko dito nung nagpapalit ako ng racing seat. So kung maniniwala kayo, maniwala. Kung hindi, hindi wala akong magagawa. Basta yun yung na-experience ko dito. So tingin kong naging ang factor nun kasi nga, ah, medyo malambot na to ngayon. Medyo lumambot na siya. Ayan. Compare dun sa stock pa to. Kasi nga, ah, syempre yung vibration ng manibela, anong makina, ah, umaakyat yan dito.
At kung matigas yung upuan natin, syempre mas mararamdaman ng puwet natin yon, 'di ba? Ngayon, kung malambot yung ating upuan, so hindi masyadong ramdam ng puwet natin kasi na-absorb ng malambot na upuan. So yun lang sa tingin ko, uh, na naging factor niya bakit uh, nabawasan yung vibration niya nung nagpa-racing seat ako. Okay, ito na yung inaantay ng ilan, yung issue na na-experience ko dito, uh, na mga lumabas sa loob ng anim na buwan. Ito baka may magalit na naman kasi baka sabihin, sinisiraan mo lang yung Rusi, ganyan-ganyan. Kaya nga honest review, eh, sinasabi natin kung ano yung mga na-experience natin sa motor, positive man yan o negative, para may uh, reference yung mga gustong kumuha ng motor na to. Kaya dun tayo sa totoo lang, dun tayo sa talagang na-experience natin. Hindi ko na pala isasama yung mga na-explain ko na nung one month of use ko nito. It, itong mga issue na to is panibago na naman. So ang na-experience ko lang dito, una-una mga tol, is yung headlight switch. Ito medyo nagloloko na siya. Pagka inon ko siya, uh, paandarin natin. Ayan. Pagka, ayan o, ayan o, naka-on yan. Naka-on siya, pero wala. So, kailangan didiinan ko pa siya. Ayan. Kumbaga naglo-lost contact. Ayan o, nawawala-wala siya. Kailangan didiinan ko siya. O, ayan o. Diba? Ayan o, naka-on. Naka-on yan. Pero, wala. Kailangan didiinan ko. Ayan. Para lumabas yung ilaw. Okay. So, yun yung number one na issue na lumabas sa loob ng anim na buwan. So, ang gagawin ko lang dito is lilinisan ko lang tong switch niya. Baka linisan ko lang yan ng W D forty. Magiging okay na yan kasi naglo-lost contact lang siya eh. Next naman mga tol is yung kadena. Kasi ay, yung kadena medyo na uh, ano to eh. Uh, may part siya na mahigpit, may part na talagang sobrang luwag. So ginawa ko na lahat ng paraan, ganun pa rin. So may parte siya talagang maluwag, uh, may parting mahigpit. Lalo na kapag nag-a-adjust ako, may parte talaga siyang ganun, no? Gaya ngayon, medyo malu- maluwag na naman siya. And then kapag ka in-adjust ko to, uh, babalik ulit yung parting mahigpit. So hindi kasi normal yun. Lalo na kung stock naman yung sprocket, sprocketing natin. So ang ina dyan, baka mamaya uh, wala sa align yung ano, ating sprocket. So ang gagawin natin dito is papalitan ko na lang to ng ibang sprocket. So baka by next month. Gaya niyan, oh, nangangalawang na rin siya. Then medyo mat haba-haba na rin yung tinakbo niya, eleven K mahigit. So papalitan ko na rin yan. So next naman mga tol, ito yung sinasabi ko kanina, brake master. Kaya ako nagpalit ng brake master, i-share ko lang sa inyo yung experience ko dito. So ito kasi yung luma. Ito yan. Ayan, bago na yan, R C B. Ito yung luma.
Uh, mapapansin nyo kasi mga tol, kapag ka yung mga bigla ang preno, pakiramdam nyo mahina or pakiramdam ko mahina yung preno, lalo na kapag sa biglaan. Kasi uh, yung design kasi ng stock is ganito siya, ayan. Ngayon kapag namemreno ka, ewan ko kung nararamdaman nyo to sa mga Rusi nyo na parang kahit anong sagad mo ng tapak eh parang hindi pa rin siya humihinto. Ito kasi yung style niya. Ayan, okay. Ito meron siyang parang pin. Ngayon kapag umapak ka ng preno, yung pin tumatama siya dito sa gilid. Ayan, kung napapansin nyo, di ba, bakbak na yung gilid. Kaya para siyang hindi sumasagad. Ayan, pag umapak kang ganyan, yung pin, ayan o, tingnan nyo, di ba? Tumutukod siya rito, kaya hindi sumasagad yung ating brake master. Kaya mahina talaga yung kagat ng preno, no? Ayun yung napansin ko dito sa uh, brake master na to. Same to sa brake master na nakakabit sa Gama ko dati, uh, Rusi Gama ko. Ganito rin yun. Yun din ang issue ko dun, no? Yung tumutukod ito dito, kaya pinalitan ko rin yun ng aftermarket. And then nga, wala na akong problema sa preno kasi malakas na siya. Kahit bigla ang preno is makapit talaga compare dito sa stock. Okay, ayan o. Ayan yung kanyang design. Papansin nyo ba yung bakbak sa gilid? Kasi tumutukod yan dyan eh. Kada mamemreno, mamemreno tayo, no? Ayun, yun lang yung naging issue ng flash ko dito sa brake master pump. So last pala mga tol, isingit ko na rin yung pinakang main issue niya, lalo na dun sa mga naka Rusi Flash one fifty X na version one or yung twenty twenty-four model, is yung I A C B, no? Ah, itong motor ko ngayon is naka manual I A C B siya. Ah, naka-delete yung manual, na, yung I A C B ko, kaya naka manual na siya kasi nga yung pinalit natin na I A C B na bago, which is yung nabili natin sa Shopee, sa shop ng Bristol, no, pang Bristol Venture A D B one fifty kasi yung kaparehas niya na I A C B. Ngayon, yun yung binili natin. And then panoorin niyo yung vlog ko, ah, hindi talaga siya tumagal. So three months lang yung tinagal niya. Kaya ngayon, ah, naka manual I A C B na siya. Kaya yung minor nito is uh, stable siya. Ah, siguro ang next ah, content natin, kung makakabiyahe ulit ako ng Pangasinan, is ititest naman natin yung kanyang gas consumption sa loob ng ah, six months. At isa pa dun sa naka ano na tayo, naka manual I A C B na tayo at naka open pipe or naka power pipe, naka M V R one. Kasi yung unang test natin ng gas consumption, di ba, all stock lang lahat. So good pa yung aking I A C B nun. Hindi naka stock pipe pa tayo nun. So ngayon test na to, ang gagawin natin, ah, naka-delete I A C B na tayo or naka manual I A C B plus naka power pipe, naka M V R one full exhaust, no.
And then hanggang dito na lang yung vlog na to mga tol. Kung nagustuhan mo yung video, paiwan na lang ng isang like. And then kung di ka pa nakasubscribe at kung gusto mong subaybayan yung channel ko at update ko sa motor na to, Rusi Flash one fifty X, eh mag-subscribe ka na and hit mo yung notification bell para updated ka sa mga ina-upload ko na video about sa motor na to, no? So yun, ride safe sa ating lahat. Peace.